Ang mga vlogger diri sa South Cebu kung naay pista, matik birada. Mangita mi gaso dito sa laing barangay kay naay pista ron. Woo! Shout out di kakaon. Shout out yung barangay Mangga, Pakanawi. Kauban na mo si Dre, si Kim J, Araw Random, Tinirong Vlogger, og si Ray. Wilmar, tan Wilmar. Oh, see you Barangay Mangga. Let's go, go, go na! Go, go na! Go, go na! Woo!
Uy! Ug diri dapita ato nang sugdan ang ato sunata. Kay pista man sa Barangay Mangga, automatic ang mangita tag balay nga gaso ngadto. Kauban nato sila si Repulgo, Kim J. Aninyon, Arog Random, Tinderong Vlogger alias Spider-Man. Ug naa si Wilmer Ortez. Ug yang dapita naabot na si si Saturnino. Usa ka vlogger nga mo ba nato ngadto? Unsa pa may dugayan? Tara, laos ta sa walay pagduwa-duwa.
Go, go na! Go, go na! Yeah!
Gupog ray makaon.
Pasudlan maginaw plastic diri ron.
Way, og diring dapita naabot na ta sa Barangay Mangga. Tanawan siya og karon, perti nang gutuma kay ang cellphone gikaon na niya. Og perti siya, si Arog Random dihang dapita.
Way kurat kay nasi Noy Jose.
Way kurat kay Da, dagbag
Way kurat. Na na magay bago. Aw. Matik puno gini ron ni ate.
Ug wa na to damha, naa ni diring tawhana sa wa kaila siya si Provincial Life T V, one million followers in Facebook, perti na niya sikata. Og dili ikalimod nga perting butana. Ug diring dapita, magsugod na ta og kumbira. Magpinaksiay ta sa Litson di Mangga. Whoops, tay sa ha, magpasalamat ta sa tagiya aning balaya, si Kapitan Idi. Kap, shout out nimo kap ha, pirti ginamong pagkabusuga. Pasensya kay Kap, kay imong balay among na timingan og hani diri dapita. Hala sige sige sige, one ay lang istorya, birada kinubkubay na ta. Ha. Whoops, taysa taysa, murga ila mo ani niya. Hoy dol, tagay ko parinir ha, kay imong parinir perting daghana. Hoy sige sige, magsugod na ta kay maulahi niya ta, magpinaksiay na ta diring dapita.
Ay, ay sa sa muka.
Panda ah,
Ano Meow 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 meow.
Ano kamisan ko riyo? Asa asa mo ko da? Oh, ganay.
Training na ako
Kita
Nagpila kay nabusog na ta na unsa.
Nay, talaga. One, papa. Pagkado kay alta lang kay.
Nga ano pud mo dito?
Di ko may galaki at namay namay sa kanan kay.
Ano sa naman dalakit?
Oh.
Mas kaamo sa dalakit dili ra.
Og diring dapita, magtabi-tabi sa ta, sa wa kailaan ng tawhana, pirti ng pagkasikata. Siya dahil si Provincial Life T V o si Noel T V Vlog.
Ako ah,
Sakto yun. Kusgan. Pinakakusog.
Kani mil ang bulan ni fifty mil.
Kusog. Labang kusog.
Kani one twenty ang bulan.
Grabe ka kusog.
Asa man pila may pusta ni kaka?
Mo ni pagko na ni.
Pila may pusta ni?
Mo ni pirmi ni mo gikuan ani mo.